Nang gabing iyon, hindi pinatulog si Dave nang isipin tungkol kay Ella. Daig niya pa ang namahika. Dahil kahit anong gawin niya, hindi ito mawala-wala sa isip niya. Bakit ko ba siya iniisip? Parang sirang tanong niya sa sarili. Dumukwang siya sa lamisita at saka niya pinatay ang ilaw. Pagkatapos ay inabot niya ang unan at itinakip sa mukha niya hanggang sa tuluyan na siyang makatulog. Medyo tirik na ang araw nang magising si Dave, kaya dali-dali siyang kumilos. Nang makarating sa kumpanya, nakasabay niya sa paglalakad si Bench. Bench, nakalipat na ba sa kondo si Miss Alcantara? Tanong niya. Hindi mo ba nabalitaan? Nasa ospital si Ella. Ospital? Bakit? Anong nangyari sa kanya? Hindi ko pa rin alam, pero ang sabi sa akin ng nakausap ko kanina, natagpuan daw siya ng room attendant na walang malay sa banyo. Inaapoy daw ng lagnat kaya agad nilang isinugod sa ospital. Wala ba siyang ibang kasama sa hotel? Nanay o di kaya kapatid? Ano ka ba? Hindi mo ba binasa yung files niya? Mag-isa na lang siya sa buhay. Namatay yung parents niya two years ago. A year after, sumunod yung kakambal niya. Napatitig siya kay Benz. Eh, sino nagbabantay sa kanya sa ospital? Wala. Sa narinig ay agad na tumalikod si Dave at patakbong tinahak ang daan palabas ng building. Uy, aano ka? Habol ni Benz. Pupunta ako sa ospital. Hindi lumilingong sagot ni Dave. Kaloka. O A? Jowa mo? Ani Benz habang nakatanaw sa kanya. Sa Saint Luke Hospital siya dinala. Dugtong nito. Napangiti na lang si Benz. Kabisado na niya kasi si Dave. Kinakain ito ng guilt sa tuwing nakakapanakit ito ng damdamin ng iba. Pagdating sa ospital, agad na hinanap ni Dave ang silid ni Ella. Sakto namang papalabas ang doktor nang dumating siya. Dok, kumusta po yung pasyente? Ano po ang lagay niya? Agad na tanong niya. Kayo ho ba ang pamilya? Empleyado ko ho siya. Ah, mataas pa yung lagnat niya gawa ng injury na natamo niya sa aksidente. Injury? Oo. Nangingitim kasi yung kaliwang braso niya nang dalhin siya rito. Kaya tinanong ko yung nagdala kung bakit siya may ganon. Ang sabi na aksidente raw kahapon.
Nabalitaan ko nga po yung tungkol sa aksidente, pero ang alam ko hindi siya nasaktan. Maaring hindi pa lang niya naramdaman yung sakit noon. Malala yung naging bugbog sa kaliwang braso niya. May mga pasa din siya sa balikat at gawing likuran. Mga ilang araw kaya siya sa ospital. Kailangan muna niyang maobserbahan ng dalawa hanggang tatlong araw. May schedule siya ng x-ray at C T scan bukas to make sure na wala siyang ibang pinsala sa katawan. Ganun ho ba? Sige ho, Dok, salamat. Pagpasok sa silid, maingat na sinalat ni Dave ang noo ng dalaga. Medyo mataas pa nga ang lagnat nito. Miss, mga anong oras siya nadala rito? Tanong ni Dave sa nurse na nooy kapapasok lang sa silid. Kani-kanina lang po, sir. Mga isang oras pa lang po siguro ang nakalilipas. Napasulyap siya sa suot niyang relo. Mag-aalas otso na ng umaga noon. Ah, nurse, okay lang bang iwan ko ang number ko sa'yo? Lalabas lang ako saglit. Kung magkakaproblema, pakimessage mo lang ako. Sige po, sir. Nakangiting sagot ng nurse. Nang makalabas ng silid, agad na dinukod ni Dave ang cellphone sa bulsa at saka niya tinawagan si Bench. Hello, Bench. I need your help. Pumunta ka sa hotel na tinutuluyan ni Miss Alcantara. Kumuha ka ng mga gamit niya. At pan pandalawa hanggang tatlong araw na damit. Ah, okay, sige. Ngayon na ba ako aalis? Oo, ngayon na. Okay, noted. Agad na nagtungo sa pinakamalapit na restaurant si Dave. At saka siya nag-take out ng pagkain para kay Ella. Bumili rin siya ng prutas sa nadaanan niyang fruit stand bago siya bumalik sa ospital. Gising na si Ella nang makabalik siya sa ospital. Ano pong nangyari? Bakit ako nandito? Tanong ng dalaga. Natagpuan ka raw walang malay sa banyo. Kumusta ng pakiramdam mo? Medyo masakit lang po ang katawan ko. Nagka-injury ka pala sa aksidente. Bakit hindi mo sinabi sa akin nung nagkausap tayo? Sana nadala agad kita sa ospital. Ayos lang po ako. Papunta ka sa trabaho na nangyari yun, kaya may pananagutan ang kumpanya sa'yo. Huwag mo na nga palang intindihin ang mga gagastusin sa ospital. Ako nang bahala ron. Salamat po. May dala akong pagkain, baka hindi ka pa nag-aalmusal. Ani Dave na nooy isa-isa nang inilalabas ang pinamili.
Hindi na umimik ang dalaga na nooy nakatingin lang sa ginagawa niya. Sigurado akong gutom ka na, kaya wag mo nang tanggihan to, okay? Ani Dave at saka iniabot ang pagkain sa dalaga. Napangiwi si Ella at namula ang mukha nang tangkaing abutin ang ibinibigay niya. Sorry, masakit ba? Nag-aalalang tanong ni Dave na nooy naupo na sa gilid ng kama. Susubuan na lang kita, aniya. Mas lalo pang namula ang mukha ni Ella, pero hindi ito tumanggi nang subuan niya. Marahil ay gutom na talaga ito kaya tiniis na lang ang hiya. Let me guess. Kagabi ka pa hindi kumakain, ano? Bahagyang tumango ang dalaga, pero hindi na ito nagsalita. Nangingiting umiling si Dave. Ang sabi ni Papa, alagaan kita at ibigay ko ang lahat ng pangangailangan mo. Hindi ko naman akalain na literal kitang aalagaan. Biro ni Dave. Tipid ang ngiting sumilay sa mga labi ni Ella. Tinangka nitong abutin ang pagkaing hawak niya, pero agad niya itong iniwas. Binibiro lang kita. Isipin mo na lang nabawi ko to sa atrasong nagawa ko. Isa akong hamak na tagasunod mo ngayon. Hindi naman po kailangan, sir. Sanay naman po akong nauospital na mag-isa. Biglang napatitig si Dave sa dalaga. Nababanaag niya kasi sa malamlam na mga mata ni Ella ang lungkot na dala-dala nito. Responsibilidad kita ngayon. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, dito lang ako. Huwag kang mahiyang magsabi kung may kailangan ka. Pwede na po kaya akong umuwi? Hindi pa, sagot ni Dave sabay subo sa dalaga. Two to three days pa raw bago ka makalabas. Pero wala po akong dalang damit. Nagpakuha na ako kay Bench. Salamat po. Huwag mo na akong pinopo. Lakas makatanda eh. Dalawang taon lang naman ang tanda ko sa'yo. Napangiti lang ang dalaga. Siya nga pala, nagpa-schedule ako ng meeting on Friday para i-discuss yung project proposal mo. Pero pwede ko namang ipamove yun kung hindi mo pa kaya. Okay na po ako nun. Sure ka? Alanganing tanong ni Dave. Opo. Kulit mo rin, no? Sabi nang wala nang po eh. Sorry. Napangiti na lang si Dave at nagpatuloy sa ginagawang pagsubo sa dalaga.
Yung tungkol nga pala sa proposal mo, okay na sa akin ang lahat na yun. Wala nang kailangan baguhin dun. Talaga? Oo. Kaya magpagaling ka na, siguradong mapapasabak ka sa trabaho pagpasok mo. Thank you, boss. Naputol ang usapan ng dalawa nang biglang bumukas ang pinto. Naku, anong mayroon? Bakit ang sweet niyong dalawa? Kailangan talaga magsubuan? Ani Bench nang iluwa ng pinto. Napatingin lang sa kanya ang dalawa, sabay na pangiti. Kailangan talagang magsubuan? Muling hirit nito, habang inilalapag ang mga dala. Halika nga, ikaw magpatuloy nito. Ani Dave na nooy tumayo na. Sabi mo hindi siya nasaktan sa aksidente. Ayan oh, namamaga yung braso niya. Agad na napalapit si Bench at napatingin sa braso ng dalaga. Kaloka. Nasaktan ka pala, be. Tibay mo rin, no? Nakatakbo ka pa eh. Napangiti lang si Ella. Tipid niyang magsalita, no, boss? Pwede tong librarian. Nakangiting sabi ni Bench nang bumaling kay Dave. Sira ka talaga. Asan na yung mga damit na pinakuha ko sa'yo? Bakit, boss? Bibihisan mo na ba siya? Kailangan ko bang lumabas? Natatawang umiling si Dave sabay tingin kay Ella na nooy ngingiti-ngiti lang. Huwag mong pansinin si Bench, baliw talaga yan. Ani Dave, na nooy inabot na ang hawak na pagkain kay Bench. Ikaw na munang bahala sa kanya. May kailangan pa akong tapusin sa office. Dito ka na muna, babalik na lang ako mamayang hapon. Okay, sige. Boss, okay na akong mag-isa. Nakakahiya naman kay Sir Bench. Ani Ella nang tumingin kay Dave. Naku, ano ka ba? Ayos lang yan. Gusto ko nga to para kahit paano makatakas ako sa utos nito. Ani Bench, sabay nguso kay Dave. Huwag kang mag-alala, mas gusto niyang nasa labas kaysa nasa loob ng opisina. Nakangiting sabi ni Dave bago tuluyang lumabas. Agad namang hinarap ni Bench si Ella. Uy, lakas mo sa management ha? Si Sir Alberto ang backer mo. Tapos alipin mo naman yung anak. Natatawang sabi nito. Naku sir, hindi naman po. Nagulat nga po ako bakit nandito si boss. Nabanggit ko kasi kanina na nasa ospital ka at walang nagbabantay. Nakakahiya naman po, pati si boss na abala ko. Huwag mo na akong pinupo, magkasing edad lang naman tayo. Pasensya ka na, kasalanan ko kung bakit nasabon ka ni boss. Hindi kasi kami nagkaintindihan. Hindi ko pala nasabing next Monday pa ang pasok mo. Okay lang yun. Nanghingi na rin sa akin ng paumanhin si boss.
Mabait naman ang isang yun. Medyo istrikto lang talaga pagdating sa trabaho. Sabi nga po niya. Nangingiting sabi ng dalaga. Alam mo, huwag kang ma-offend ha. Mas bagay sa'yo ang walang makeup. Mukha kang anghel. Ngumiti lang si Ella. Oh, ang ganda mo talaga. Kung naging lalaki lang ako, liligawan talaga kita. Napatakip ng mukha si Ella sa sobrang hiya. Sa atin-sa atin lang to ah. Feeling ko type ka ni Dave. Mahinang sabi ni Bench. Naku, hindi. Baka mabait lang talaga siya. Ano ka ba? Mahigit sampung taon na namin kaibigan niyang si Dave. Kabisado na namin ang galawan niyan. Hindi siya basta-basta nagbibigay ng atensyon sa mga babae. Ngayon lang namin siya nakita ng ganyan. Baka nagigilty lang po siya dahil sa nangyari. I don't think so. Umikot pa ang mga matang sabi ni Bench. Kaya napangiti na lang ang dalaga.